Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Hindi natin maitatanggi na madami na sa mga top prospects natin sa Pilipinas ang mas pinipili na maglaro sa mga kapitbahay natin na liga na tulad ng K B L, B-League at iba pa kesa sa sarili natin na P B A. Dahil bukod nga sa mas maganda pagpapatakbo ng mga liga na ito, bukod sa patas ang labanan, di hamak nga na mas malaki ang sahod ng mga manlalaro sa liga na ito kaysa sa P B A. Malamang maiintindihan to ng mga O F W na walang sino mang Pilipino ang gustong malayo sa mga mahal nila sa buhay. Subalit kung may mas magandang oportunidad sa ibang bansa, hindi mo nga masisisi ang mga player na i-take ito dahil trabaho lang nga at walang personalan. Hindi nga buong buhay mo ay nasa prime ka. Limitado lamang ang mga taon na ito kaya naman kailangan mong mag-take advantage dito. At ito nga ang ginagawa ng mga young players sa ating bansa na mas pinipili na maglaro sa ibang liga kaysa sa P B A. Kumakailan lang na gumawa ng mga galaw na ito ay ang current Gilas player Jamie Malonzo and former Gilas player William Navarro. At ano bang ginawa ng P B A bilang reaksyon nila dito? Well, naglatag sila ng three-year ban sa mga player na naglaro sa ibang bansa. Basically, three-year ban sa mga player na gusto na mas magandang sitwasyon para sa kanilang mga pamilya. Tila ba pinaparusahan ng mga player natin sa paggawa ng desisyon na kumita ng mas malaking salapi? Muling pinatunayan ng P B A ang kanilang crab mentality. Ang ating kaibigan na si Hoop Junkie ay gumawa ng post tungkol dito at nag-comment nga si Kobe Paras na magpapadraft sana siya kaso next time na lang pala dahil sa bagong rule na ito. So ayun nga po mga kaibigan, sila K Q, Kai Sotto, Dwight Ramos, Bobby Ray Parks, Carl Tamayo, Rhenz Abando at iba pang Filipino players sa ibang bansa ay banned sila ng tatlong taon matapos silang maglaro sa ibang liga. So kunwari magdesisyon si K Q na umuwi sa Pilipinas ay bawal muna siya sa P B A ng three years. Well, akala nga ng P B A ay nag-iisa lang silang liga, eh andyan naman ang M P B L na mas tinatao pa kaysa sa kanila. Madami nga nagko-comment sa mga videos ko na bakit ba hindi ako nagko-content ng P B A. Ang sagot dyan ay mahilig silang mang-copyright. Literal na pinupromote mo na nga ang kanilang liga ng libre, subalit gusto pa nila kunin ang kita mo sa mga video na pinaghirapan mong isulat at gawin, at bukod dyan ay gusto din nila na mabura ang page mo. So bakit ko nga ba gagawan pa ito ng content, diba? Kaya naman ngayon ay nakikita natin ang unti-unting pagbagsak ng liga na ito. Hindi lang nga pinipili ng mga Pilipino ang paglaro sa Japan o Korea, bagkus mas pinipili pa ng iba na maglaro sa M P B L, N B L o kaya naman sa mga ligang labas o intercommercial dahil bayad din naman ang karamihan ng players dito. Kaya naman good luck na lang nga sa P B A. Yung mga fan favorite na tulad nila Kobe Paras, Kai Sotto, K Q, Abando, Ravena Brothers at iba pa ay hinarang nila sa kanilang bagong batas. Well, that is one way para malugi ang liga. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?